Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Kamusta? Wait lang, hinaan lang natin tong phone ko. <laughs> Ang lakas ng boses. Ayan. Okay. Kamusta po kayo? Tingnan natin kung anong energy ng person mo. Okay? Unahin natin, syempre inuuna natin yung mga person <laughs> ninyo. Wala naman kasi kayo kaalam-alam kung ano yung nararamdaman ng person ninyo, di ba? So, alam ko po kung bakit ka nandito sa tarot. Para malaman mo kung anong nasa isipan niya, kung anong balak niya, anong ginagawa niya, <laughs> di ba? Actually, nahilig ka, kaya nga napapanood mo na yung mga ibang tarot din eh. Nahihilig ka na. Kumbaga, nagsisik ka ng tamang message for you. Okay? Okay, tama rin naman yun. Maganda rin yun. At minumungkahi ko po na magpa-personal reading po talaga kayo. Mas maganda po yun. Wow! New beginning. Yan, nakita nyo? Isang dalawang irog na masaya, nagse-celebrate. Kasal, pagsasama, masaya, happiness. Napakaganda ng bago nyong cards or yung una nyong cards. Yan. Feel, ano siya eh, parang, alam mo yung bagong kasal, yung kahit hindi kayo ikakasal, yung bago kayong nagka-in love, bago kanya linigawan, bago kanya nakilala. Alam mo yun, yung feelings na hindi ma-explain. May mga butterfly pa sa stomach, yung mga ganong feelings, kinikilig. Yan. Okay. Wow, mukhang yung person mo pinag-isipan kang pakakasalan ka. Oh my God. Ang ganda naman ng message para sa inyo, mga love ko. Okay? Kung kasal na kayo, maaari po na nagsasama po kayo na parang may something sa inyo. Okay? Hindi kayo masyadong, paano ko ba explain? Yung may mga couples na parang hindi masyadong nagpapansinan, 'di ba? Nagkikitaan na lang kapag papasok na sa school, papasok na yung mga anak nila sa school, or yung may aasikasuhin. Yan, nagkikitaan na lang kapag naglalaba, pero halos matutulog na lang, mga ganon, 'di ba? So, may nakikita ako dito na parang something na ini-encourage niyang ibaguhin kung ano yung mali sa kanya. Ini-encourage niya. Kasi ito si Two of Pentacles eh. Okay? Yeah, medyo nalulungkot lang siya sa pagkawala mo, for sure. Okay? Hindi po kasi lahat ng Ng lalaking nangiiwan, masaya sila sa ginagawa nila. Hindi naman po ganun. Meron pong lalaki na parang bugso ng damdamin na nababastos ka niya or nakakapagsalita sila ng hindi maganda. Yan. So, yun po yung nangyayari. So, meron ditong pagsisisi. Meron tayong nakikita dito. Malamang, namimiss ka niya. Actually, nag-overthink ito. Okay? Ikaw na. Diba? Pag nag-overthink yung person ninyo. Yan. Ini-stalk ka niya. Yan. Sabi ko na, hindi siya, nag-overthink siya, hindi siya okay. Okay? So, maring asawa mo na yan. Kung hindi po yan asawa mo, maring nagsama kayo. Okay? Meron naman dito parang nanonood sa akin, may third party ka, possible na ikaw ang may kalandian. Okay? Hindi ko kayo masisi. Kasi hindi naman kasi natin pwedeng husgahan sila yung mga nagloloko. Yung iba rin kasi may dahilan eh. 'Di ba? Ako kahit third party yan, hindi namin hinuhusgahan kasi hindi naman po lahat ng third party ay masama. Katulad nito, maaaring may kabit ka, meron kang kaluguyo, but mabait kang asawa, mabait kang tao, mabait kang babae. Yung nga lang siguro itong person mo, may kanya-kanya kasi tayong kwento. Okay? Hindi po lahat ng kadugyutan o anuman. Okay? Ang mga kadugyutan lang yan, yung halos binibigay na lahat sa'yo ng asawa mo, pero hindi ka nakokontento ng lalaki ka pa. Yun ang mga kadugyutan. Okay? Meron din naman na something, halos oo, binigay na nga sa'yo kapera, pero yung love, meron pong ganun. Meron mga tao na nagsasuffer, naghahanap sila ng isang taong magmamahal sa kanila. May pera nga sila, pero alam mo yun, na ramdam nila na parang, bakit parang hindi ako mahal ng tao na to? May something ganun eh. Tapos, pag nakakakita sila ng taong malambing, maalaga, sweet sa kanila, alam mo yun, yung kahit kaibigan na fall sila. Doon kasi nag-start yan eh. Okay? So, ikaw, kung nanonood ka, possible din na hindi rin kasalanan yan ng person mo kung bakit nagloko yan. May kasalanan ka din. Possible na may pagkukulang din po kayo. Okay? Okay, meron tayong The Emperor and Seven of Wands. Okay. Hindi niya na kayang, alam mo yun, hindi niya kaya, gusto niya nang sumabog, gusto niya magsalita, miss na miss na kanya, namimiss ka na niya, alam niya nagkamali siya sa'yo, alam niyang ang laki ng kasalanan na ginawa niya sa'yo, hindi niya ma-explain sa sarili niya kung bakit niya nagawa yon. Hindi niya maikubli sa sarili niya na Ang laking kawalan mo. Okay? Ang laki ng pagkakamali niya sa'yo. Ano kaya, ano pa yung gustong sabihin ng tao na ito sa'yo? Tingnan natin, i-shuffle natin yung oracle deck natin. Ano kaya? May something na baka may gusto pa siyang sabihin sa'yo maliban dyan. Okay? Parang hindi niya na kayang sa walang kibo. Yan, mga ganon. Okay? Ano yung gustong sabihin ng person na ito sa kanila? Okay. Oh, I am grateful for the spiritual lessons. Okay. Maaring yung tao na yan na naka-feel siya ng, yun nga, yung nawala ka. Pwede rin siya yung lumayo, pero nakaramdam siya ng kalungkutan. Okay, nakaramdam siya ng, yun, naramdaman niya yung mahal siya ng Diyos. Spiritual lesson. Hindi lang to pang spirit ha. Yung bang, kumbaga, may mga bagay siyang natutunan sa paglayo niya o sa paglayo mo. Okay? Kaya pala dito, hindi niya na kaya. Gusto niya nang mag-take move. Gusto niya nang gumawa ng paraan para magkasundo kayo. Gusto niya nang gumawa ng paraan para ma-reach out ka. Okay? Ano pa kaya? Ano pa yung gusto niyang sabihin? Okay, lesson learned. Meron siyang parang nagpapasalamat siya kasi parang kung hindi nangyari ito, hindi ko alam na kung gaano ako kasama sa tao na yan. Hindi ko alam kung ano yung nagagawa ko ng mali. Okay? Possible yun. Yun ang mga naririnig ko sa kanya. Okay? I love you unconditionally. Na-feel ko yung message. Kasi itong person mo, hindi niya sinasadyang masaktan ka. 100%. Hindi niya sinasadyang saktan ka. Kasi nandoon na siya eh. Nandoon na siya sa pagkakamali niya. Nandoon na siya sa hindi niya na kayang ayusin ang lahat. Sirang-sira na kayo eh. Possible din na yung person na ito, nakatagpo siya ng marunong may kakilalang nagpakain sa kanya, nabulungan. Possible din yung tao na ito na parang pinagawa siya. Kaya parang alam yun, 100% yung person mo na mahal na mahal ka, hindi siya makamove on sa'yo. Hindi talaga.
Okay? So, nafe-feel ko yung bigat ng heavy ng nararamdaman mo ngayon kung bakit ako ganito ngayon. Nararamdaman ko kayo, mga love ko, mga boss ko, mga madam ko. Nararamdaman ko kayo. Kaya yung bigat ng nararamdaman ninyo, same bigat ng cards dito ang lumabas. Nahihirapan siya, meron siyang Seven of Wands. Dahil sa pag-ibig, lumalaban pa rin siya kasi nagmamahal siya eh. Mahal na mahal ka niya. Siguro itong tao na ito, inakala mo rin na may after siya sa iyo. Parang ginamit ka niya, ginamit niya lang siguro ako, pinagsalitaan mo siya ng ganun. Hindi ko alam kung minahal mo ba talaga ako. May mga words na ganun. May mga salita akong narinig. Oh my God, I hope that you can forgive me one day. Grabe yung message sa inyo. Yes. And sure tayo na baka umiiyak yung person mo kasi ang bigat ng energy niya ngayon. Ang bigat-bigat. Sobra. Totoo po yun. Okay? So, nasisense ko na parang grabe yung pagsisisi ng person na ito. Grabe. Ano ba yung kaya kong gawin para maayos to? Kasi parang hindi na kasi. Parang bumibigay ka na rin sa kanya. Parang sumusuko ka na rin sa kanya. Pati ikaw, nahihirapan ka na rin makilaban or lumaban sa taong yan. Kasi nararamdaman niya na parang bumibigay ka na. Okay, nararamdaman niya na parang binabaliwala mo na rin siya. For sure, itong tao na ito humihingi ito sa'yo ng sorry at pasensya. Yes, humihingi po yan ng pasensya sa inyo. Pero, tingin ko, dahil sa laki na ginawa niyang kamalian sa'yo, nagsasuffer ka, nakikita ka niyang umiiyak, nakikita ka niyang nababaliw, wasted, pumangit, nalaspag, o ano man ang tawag sa inyo, pinagsisihan niya po yon. Sinisisi niya po yung sarili niya kung bakit nangyayari yan sa'yo. Some of you, you're dealing with depression or anxiety. Alam ko po yun. May mga iba dito parang kakamatay lang ng mga pamilya niyo or I don't know, basta pamilya, kamag-anak o ano man. Oo, kasi dumaan kasi si Ghost Month eh.
<sighs> Ang ghost month kasi talagang may kukunin silang soul. Kung hindi po soul, kailangan po talaga kayong <sighs> baka meron kayong ginawa sa bahay ninyo na yan, may bumisita sa inyo. Pero hindi natin sila kaaway, ha? Spirit is a good. Hindi po sila bad. Okay? Dapat binigyan nyo po yan ng alay, pagkain. Everyday, kahit hindi ghost month, kausapin nyo yung mga kaibigan nyo sa bahay nyo. Alam nyo, kapag nagiging kaibigan nyo yung bahay, kaibigan na bantay sa bahay ninyo, tutulong po yan sa inyo, promise. Maniwala po kayo sa akin. Mag-display din po kayo ng katulad ng ito, ginawa po namin to. Mag-display po kayo, magiging kaibigan nyo po yan. Bigyan nyo lang po sila ng financial or food o anuman, kahit piso, 5 piso, anuman, yan. Yun, ganun lang. Meron po talaga sila. Yes, exist po ang mga duwende. Exist po sila. Totoo po yan sila. Okay? Totoo po yan sila. At hindi po totoo yung pangit ang itsura nila. Hindi po matanda ang itsura nila. Yun lang po, against po ako doon. Hindi po matanda ang itsura nila. Cute. Kung makita nyo lang talaga sila, Diyos ko po, ang cute nila. Para silang bata. Oo. Totoo po yun. Ang cute, no? Kung pwede lang dito utusan ko, pwede nyo makita yan eh. Kaso baka, ay, baka ano eh, baka magalit sa akin eh. Yes, meron po akong client na pumunta dito sa bahay. Nakakakita po siya. Kaso hindi niya nagamit yung third eye niya. Hindi niya nagamit ng, parang wala lang. Ano siya, hindi niya napag-aralan. Pero meron po talaga siya. Nakakakita siya ng spirit o ano man. So, nung habang nag-uusap kami, nakita niya sa bintana ko na isang maliit na, yun nga, yung kaibigan nating dwarf. Totoo po yun. Nagulat po talaga siya kasi first time niyang makakita ng ganoon. Sabi ko, ano po yan, dwarfs po yan. So sabi niya, talagang totoo. Akala niya pusa. Hindi pa siya nakakakita ng dwarf. Spirit lang daw ang nakikita niya. So, nakikita ko naman meron siyang third eye, pero hindi siya marunong paano gamitin yon. So, yun. Hindi ko alam kung si Winter ata yun ang nakita niya. Parang si Winter eh. Kung di ako nagkamali eh. Okay. Ang kulay nila po yan, puti, may green. Iba-iba po ang kulay nila. Pero, Siguro yung tao kasi masyadong creative. Kaya binibigyan nila ng damit or style o ano man. Pero alam mo yung, bigyan ko kayo sample ha. Kita niyo ba yung usok or hindi? Teka lang. Nakita niyo ba yung usok? Hindi ko alam kung kita niyo ha. Pero, pag nakita niyo yung di ba may taong nagve-vape or nagsisigarilyo, pero parang sobra naman yung vape, ang lakas ng vape. Para sa kaalaman po lahat, nagsabi sa akin, nagve-vape daw ako. Ano po to eh, pang-healthy po siya, hindi po siya vape na parang walang kwenta. Hindi ko naman po, hindi po ako against sa mga nagve-vape, nagsisigarilyo din po ako. Hindi po ako against doon. Pero matagal na po akong tumalikod dyan. Okay? Mahal ko po <laughs> yung kalusugan ko. Okay? Ano po to siya eh? Parang trinay ko lang <laughs> diet talaga, ano. <laughs> Nakakawalang gana po siyang kumain. Tapos ito nakaka-focus po kayo. Parang sa mind. Basta hindi ko paano explain yan. Pero may nagtanong sa akin kung anong flavor daw na gusto ko kasi padadalhan niya ako ng vape. <laughs> Mga madam ko, mga boss ko, wag na po kayong mag-alala. Ito na lang, ipadala nyo sa akin. Ito gusto ko to, meron sa Lazada. <laughs> Yan, Nutri-Air. Para siyang ano, parang, paano ko ba explain? Pero hindi siya harm. Hindi siya harm sa atin. Okay? Anyway, i-search nyo lang. Hindi ko alam paano explain eh. Okay, doon tayo sa kaibigan natin. Di ba yung smoke? Ganun lang po yung itsura nila. Yun po. Hindi sila totally na may yung parang taong maliit. Hindi po. Parang, ano ba yun? Yung shadow, parang smoky lang talaga sila. Smoky lang talaga sila. So ito kasi, totoo naman to, meron silang hugis. Totoo po yan. Totoo. Okay, explain ko lang sa inyo. Baka magtaka kayo. Totoo po yung mukha nila na yan. Totoo po yung ganyang kaliit niya. Meron din pong malaki. May malaki po talagang dwarf. Okay? Ang punto ko po kasi doon is yung tunay na dwarf is para silang smoke. Yun. Yan. So ito, ginawa siguro to ng yung mga nagbebenta rin ng ganito or sino man ang nakaano nito. Totoo po talaga kinuha yan ng hugis yung mukha nila o ano nila, katawan nila, yan. Nakasapat. Siguro rin, linagyan ng creative. <coughs> Sorry ha. Kasi may usok eh.
Sorry po, sorry, sorry. So, yan. Totoo naman, may ganyan talaga. Okay, ganyan talaga yung nakikita ko. Si Winter ata yun eh. Si Winter. So, yung mga damit na yan, tao na lang yan ang lumikha. Creative na lang yan ng tao. Pero ito po talaga ay hango talaga sa kaibigan natin yan. Kinuha talaga ang kanilang itsura. Eh, pero yung mga damit, wala yan. Parang wala akong nakitang damit. Pero talagang shape, ay nako, kung pwede lang ipakita sa inyo. Saan ba si Winter? Paano ko ba tatry ko ha? Hindi ako sure kung papayag yun. <laughs> Siyempre, may mga ano tayo na hindi sila pumapayag basta-basta. Okay? So, sige. I hope that you can forgive me one day. Sobra-sobra yung bigat ng nararamdaman ng person ninyo ngayon. Okay? At pinagdadasal ko po na sana magkapatawaran po kayo ng person mo kung ano man yan. Okay? May nakikita ko dito, susubukan niyang ligawan ka or ligawan, susuyuin ka. Pero again, meron po mga lalaki na hindi sila showy, bigla na lang silang manglalambing or paglulutuan ka, bibilihan ka ng kung ano-ano gusto mo. Yan, 'di ba? Aminado kayo, may mga lalaking ganun. Kilala nyo yan yung person ninyo, imposibleng hindi. Okay? Ayan, oh, 'di ba? Hindi niya makita yung happiness niya sa iba. Siguro naghiwalay na kayo niyan, nakipagligawan na ito. Sorry, nagtry na itong nakipag-date sa iba, nagtry na rin itong marami na siyang sinubok, pero hindi pa rin siya makamove on sa'yo. Hindi siya makamove on sa'yo. Okay? So, yan ang energy ng person ninyo, mga love ko. Okay, sana po ay naging masaya po kayo sa reading natin. Sa mga gusto po magpa-reading, maraming maraming salamat po. Ano lang po kayo? Ano bang tawag dito? Mag-message lang po kayo sa aking Facebook account, Miley Tarot. Papakita ko po sa inyo yung, paano ko ba ito kukunin? 8. Ito po yung aking Facebook account. Okay. Okay, Miley Tarot po. Meron po tayong, ano to? Ay, sorry. Lagi ako nagkakamali. Okay. In-upload po yan ng August 3. August 3 po yan. 749 749 po ang react niya, 89 comment po siya. Okay, at yung cover naman niya po ay meron po siyang June 4. In-upload po yan ng June 4 at 460. Okay? Meron po akong dalawang Facebook account. Bali, tatlo po yan sila. Pero pang emergency purpose lang po ito. Pang emergency purpose lang po ito kapag nasira si Miley Tarot. Yan po yung pangalawa. Naiintindihan? Wala pong magme-message sa Viber ko kung okay si Miley Tarot dahil hindi ko kayo papansinin. Marami pong nagme-message sa Viber. Pang emergency purpose lang po itong mga number na ito. Kung si Miley Tarot ay nasira, ina-announce ko naman po yan, 'di ba? Kapag na-restricted ako. Una, 1 week, 2 weeks. So far, 1 week pa ako na-restricted. Ganun, okay? So, kayo, tingnan natin kung ano yung blessings ninyo ngayon. Tingnan natin. Ano yung magandang paparating? Lord, parang awa nyo na po. Nakikiusap po ako itong nanonood ngayon. Bigyan nyo po sila ng malaking buenas, swerte. Okay, tanggalin nyo po yung lungkot sa puso nila. Parang awa nyo na po, Lord. Ako po yung nakikiusap sa inyo. Okay? Bigyan nyo po sila ng magandang ikakasaya ng puso nila. At yung mga anak nila po, Lord, alagaan nyo po, kupkupin nyo po at ilayo sa mga kasamaan. Ang dami ko napapanood na nangyayari sa mga anak masasama. Okay, meron kang Eight of Swords. Meron kang, oh, overthink ka naman, Day. Sorry ha, sorry. So, the Emperor, meron kang the Hermit. Okay, urong-sulong na naman tayo. Okay, still pa rin. Alam mong marami ng kasinungalingan yung person mo. Marami na yung ginawa sa buhay niya. Pero nandiyan ka pa rin. Kumakapit ka pa rin sa kanya talaga, no? Mahal mo kasi talaga yung tao na yan eh. Hindi mo maikukubli sa sarili mo na umaasa ka pa rin na may pagbabago dyan sa puso niya. 'Diba? Alam kong umaasa ka, malaki ang pag-asa mo. Okay? And I hope naman sana, mukhang may lakad ka. May lakad ka, may bisita, may paparating. Magugustuhan mo naman yan kung ano man. So, dito, kung ano man ang mga nagbibigay sa'yo ng stress, merong paparating na magiging masaya ka. Okay? Yung stress na ito ay parang ano siya eh, blessings. Hindi siya stress na problema. Okay? Ano ka lang, napipressure ka lang, parang gusto mo talaga may masabi ka sa sarili mo. Ayaw mo na kasi ng parang wasted yan. Okay? Tingnan natin dito sa Oracle naman. Oh, 'di ba? Let there be closeness between you, but always give each other space. Love and never claim easily. Allows and gives. Well, Yung mga ano ba dito, clingy. Yung mga clingy, wag naman kayong masyadong control, 'di ba? Saktuhan lang po natin, wag naman sobra. Okay? Pero, yung bang magkaroon kayo ng magandang komunikasyon with your person, okay? Magkaroon kayo ng makipag-date kayo or kahit magkape-kape kayo, mahal o love, kape tayo, ganon, kain tayo sa labas. Kahit parang nagkakalabuan na kayo, okay? Pero wag masyado din kayong strict. Ano to? Transformation. Your relationship with one another is about to deepen. Love in conquer and transform. Oh, wow! May changing. May changing ako nakikita this coming week. Okay? For sa relations ninyo. Mukhang maganda ang love, yung puso ninyo, titibok ng <laughs> maayos yan. Okay? Pati yung tinggil ninyo, titibok din yan ng maayos. <laughs> Ay, only time will tell. Well, keep praying. Ganun lang yun, mga langga, mga love ko, mga boss ko. Huwag kayong malungkot. Huwag kayong malungkot. May pag-asa pa rin yung person ninyo. Kagaya ng sabi niya nga kanina, sana ay mapatawad mo ako. Ayan, no? Grabe, alam mo, niloloko ka ng person mo, pero nandiyan ka pa rin. My God, na-spoiled mo ata to, feel ko. Feel ko, kasi baka magmahal eh. Talagang 100%. Nakalimutan mo na lahat ng buong mundo, wag lang yung person mo. <laughs> Grabe ka, ganun ka. So, yun yung kung bakit hindi ka niya makalimutan. Hindi niya rin makita sa iba. Iba ka magmahal. Okay? So, sige po, kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading na po kayo. May nakikita akong tao. Hindi ko alam kung FA ka or ano ba, karelasyon mo ba, pilot or something. Basta may hangin eh. Or tubig, connections, may nakita ako. Baka seaman yan or ikaw seaman ka. Diba? Or may mga sea woman na babae, diba? May mga ganon. Basta nagtitravel to eh. Parang ganon. Or pwede rin mga nag-u-Uber kayo, ganon. Nagda-drive ka. Yan, may nakita ako. May lakad ka daw, ituloy mo yung lakad mo. Okay. Meron lang dito nagbibigay ng stress sa'yo eh. Meron ka ditong inaalala. Sino kaya to? Yan, malapit lang to sa'yo. Okay? Possible na nag-alala ka sa anak mo, kapatid mo, alaga mo, may nagkasakit, mga ganon. Simple lang to. Ito yung parang dito naman parang na-stress ka kasi busy-busy ka. Blessings yun ang pagiging busy mo, mga love ko. Okay? Ingat po kayo. Maraming salamat. Okay? Magandang reading ninyo. Bye-bye. Ingat po kayo.